Nakong mga Bogohanon og sa ubang apektadong lugar. Mao ni ang damage sa earthquake diri sa Bogo City. Gikan diri sa amoang subdivision, among gituyok ang proper Bogo. Mao ni siya ang mga guba, guys. Sa Topas Road, mao ni ang kahimtang didto. Diri nga eskina dapit, nabuak ni ang tunga sa karsada. Mao amping ang mga motorista, labi na ang mga magmotor. Kay basig matuwad mo diri. Diri dapita, guys, dako ang damage sa katuning may arcade Sheila's Ukay Ukay. Totally damaged gyud ang ilahang building. Tapad ni sa Chooks to Go diri sa Bogo City. Unya diri nga eskina, dili na ni siya malahos, ni left turn mi. Maning kahimtang dili pasudlan ang dapit sa may sila. Maong ni lahos lang mi sa unahan. Nangita ang tami anig magpag-asa sakyanan, guys, pero burn out man diay. Dire sa eskina sa may Parky Bogo Glass Center, doon na say damage ang ilahang building. Unya padung na ni siya lugsong dito sa may BDO McDo. Dako sa damage dire, guys, sa mga residential areas. Kani nga karsada mao ni ang P. Rodriguez Street. Ug mao ni ang nahitabo sa McDo, Bogo City. Guba gid ang ilang building, totally damaged. Dili na gid ni siya magamit. Usbon gid ni siya. Nya diri ang padung na ni saka sa Cogon Junction Jollibee. Guba sad kayo ang mga balay diri. Mga karaan nga balay pero naguba gid. Kana ang Rian Motors atbang, unya mao ni ang side sa may eskina. Gialihan sa daan diri, guys, dili ta kalahos. So mong ni U-turn mi, nisaka mi sa simbahan og wala na gito ang tower sa Patria ni Senior San Vicente. Nahugno gyud siya. Unya guba sa kaining daan diri. Maglisod kag sagka kay ni ibabaw ang karsada. Mga amping mo, mga motorista, sa pagbiyahe karon, tanawa gyud ninyo klaro ang mga karsada una mo molahos. Amping og ampo.